Family, also known as Adele Vlogs, is built on the love story of Aditya, Abby, and Elena. They met as young interns in Hong Kong, two dreamers from different worlds, India and the Philippines. Their connection was effortless, love grew during humble beginnings, and together they built a life from scratch. From Hong Kong dreams to island skies, we're the Abbott family, where love never dies. Adele Vlogs.
Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Today is the day na lumabas nga kami ng India pa Bangkok dahil alam niyo naman guys, ang visa ngayon sa India, ewan ko kung dati pa ito nag-work, pero ngayon kasi nabasa ko, kailangan after 180 days, kailangan namin mag-exit at bumalik ng India. So dapat nga kami ay pa-Istanbul or pa-Turkey, pero hindi natuloy dahil alam nyo na. Pero baka matuloy siya guys, kasi kumakalma na, 'di ba? Ngayon lang kasi hindi natuloy dahil nga dun sa nagkakagulo yung mga bansa. At ito na nga guys, bumiyahe kami pang Ranchi to Kolkata, and then from Kolkata, we travel to Bangkok. It's the same flight na lagi namin tinitake pag pauwi ng Pilipinas. Yung Ranchi to Kolkata namin is 9 p.m. tapos 10 yung arrival kasi isang oras lang yung biyahe. Tapos yung flight namin pa Kolkata to Bangkok is from 2 a.m. hanggang ano ata. Basta dumating kami ng Bangkok mga magsa 7 a.m. na ng umaga. At nang pa-Bangkok na nga kami guys, ito na ang itsura nila. Tada! Mga pagod na pagod na. So imagine niyo yung travel namin pagkagaling kami ng India to Manila. Kasi, di ba, Ranchi to Kolkata, Kolkata to Bangkok, tapos Bangkok to Manila. So, imagine niyo yung pagod namin. Sobrang pagod talaga, magkakasunod ng flight yung tatlo. Tapos, nung nakaraan, pinost ko yun, na inaabot nga kami ng 24 hours sa biyahe. Ay, niyayabang ko daw pati yun. Eh, di kayo na magbiyahe ng 24 hours. Hindi niyo maintindihan kung gaano yung pagod nun, lalo na ngayon at may dalawa kaming bata. Pero this time guys, may direct flight na to Manila. Pero pupunta muna kami Ranchi to Delhi naman, tapos Delhi to Manila. Diretso na yon. Kaya lang guys, via Air India, medyo natatakot kami ni Aditya. <laughs> Ayaw namin maging negative. Pero itong flight nga na to guys ay panay dasal kami, tas magkaka-turbulence pa. Dasal kami ng dasal, pero iniisip na lang namin kung oras mo, oras mo. Tok tok. At via Thai Airways nga kami. Sa lahat ng airlines na nasakyan ko, ang pinaka the best service is Emirates. Pero ang Emirates, hindi na yung afford yan <laughs> pag madamihan. <laughs> Sumunod guys, ang gusto ko ay Thai Airways kasi sobrang sarap ng pagkain nila, ang ganda ng service nila, sobrang bongga. Tapos ito nga guys, nilalamig na si Afi at kinukumutan ko siya. At yung itong kumot na to guys, tinali ko kasi last time nabitawan ko siya. <laughs> May amin naman ako sa inyo, yung papunta kami ng India guys. Nabitawan ko si Afi sa aeroplano. Baby pa siya nun, di ba? Maliit pa siya ng 3 months. Nabitawan ko siya.
Tulog ako. Tapos nagising ako, kinuha ko na lang siya sa ilalim ng upuan. Ganun guys, sobrang delikado. Kasi sobrang pagod na pagod. Imagine niyo kasi guys, huwag niyo akong i-judge. Ang biyahe namin ay from Manila to Bangkok, Bangkok to Kolkata nga. Ilang flight yun guys. Sobrang pagod. Eh sa Manila, di ba? 4 hours before the flight, kailangan nandun ka. So parang pagod na pagod ako guys. Sorry na. Tas ayun. <laughs> Buti na lang kamo guys, hindi siya gumulong-gulong talaga. Nandun lang siya sa paanan ko, pero kinuha ko siya agad. Siguro hindi naman, siguro kakalaglag niya lang din yun. Hindi siya nagtagal kasi iiyak naman yun kung nasaktan, di ba? Hindi naman guys. Kaya ngayon, tinali ko siya dyan sa kumot. Para if in case guys, makatulog ako ulit, ay ano, alam niyo na, don't judge me. I'm a mom na pagod. <laughs> Tapos ano pa ako nun guys, yung siguro ano kasi, di ba 3 months lang si Api nun. Sunod-sunod din yung puyat namin guys. Yung parang di ka pa nakaka-recover sa puyat. Ay, nag-explain. Pero basta, bahala na kayo kung ano sasabihin nyo. Pero ano lang po, tao lang po napapagod. Kasi si Adi nagalit na niya. <laughs> Sabi ko sa kanya, di ko naman gugustuhin yun, di ba? Sino mang nanay gusto malaglag yung anak niya. Pero hindi naman siguro masakit guys. Siguro dumaos-dos lang siya. Kasi kung masakit, iiyak naman siya. Tapos ito guys, sobrang favorite ko yung pagkain nila. Kahit anong iserve nila sa akin, kung anong available. Ang sarap ng pagkain, ewan ko. Parang ano, kasi nakasakay ako ng, ano ba yung mga nasakyan ko? Air Asia. Hindi ko masyado bet yung pagkain ng Air Asia. Gusto ko talaga Thai Airways guys. Ang dami, ang daming pagkain, ang sarap, ganyan. Tapos ito nga guys, nakalimutan nila ibigay yung pagkain ni Ado. May pagkain na rin si Ado kasi buo na yung ticket ni Ado, si Api hindi. Tapos ayan, nagtalokbong na kami ni Api kasi nga, ano, tutulog na kami guys. Tapos kinabukasan, tada, nasa Bangkok na kami. Ito na nga guys, ang pangalawang biyahe ng biyanan ko. Diba, unang yung travel niya sa Pilipinas, tapos sumunod ito pa Bangkok. Tapos sila natin, kasama natin siya sa Turkey. Pero ayaw kami payagan guys. Ayaw nila kami payagan pa Turkey dahil nga dun sa giitan. So nag-aantay kami. Yung as in kalmado na yung panahon. At buti na nga lang yung kuya ni Adi din ay kasama at meron kaming tagabuhat. Imagine nyo guys, pagod na pagod kami. Tapos, ang dami-dami namin magbuhat-buhat ng gamit. Imagine niyo pagdalaw na lang kami ni Adi. Ganun yung hirap namin palagi pag uuwi ng India. Kaya sasabihin nyo na, ay, afford nila ganyan-ganyan, mayabang yan kasi matagal daw biyahe, ha? Pagod be. Hindi naman na-ROI yung pamasahe. <laughs> Alam niyo ba, mas pamasahe namin papunta ng India, guys. Umaabot kami ng halos 100,000 one way. Kasi mga bagahe namin, tas apat na kami. Kaya yung mga nagko-comment na dagdagan niyo pa isa. Gusto ko man magkaanak na babae, guys. Ay consider namin yung afford lang namin na magpabalik-balik pa rin sa India at least twice or thrice a year. Kasi kung tatlo na kami, imagine nyo guys, 150K.
One way. Pabalik ng Pilipinas, 150K, 300K. Eh, gusto namin bumabalik kami 2 times a year, di ba? So, 600K per year. So, hindi kaya yun, guys. Hindi kaya. Hindi naman siya na ROI sa vlog. Ay, charis. Hindi niya sure. <laughs> Hindi, aminin ko na, guys. <laughs> Aminin ko na sa inyo. <laughs> ROI naman siya. Pag umuwi kami ng India, guys, mabalik din siya mga ROI naman talaga, guys. Kaya carry lang magpabalik-balik. Ayun. Kaya push. Tas eto na nga, guys, sa Bangkok na kami. Dito muna kami nagstay sa maliit na hotel, guys. Kasi alam niyo naman si Adi, gusto niya lagi comfort. Yung check-in pa namin sa aming accommodation talaga is 4 p.m. Dumating kami ng alas 8 na to, alas 8 dito, guys. Sabi niya 8 to 4 p.m. Tapos yung luggage natin, maglalaboy-laboy tayo. So ayaw ni Adi. Alam niyo si Adi, guys, pinakaayaw niya yung nagpapalaboy-laboy kami. Alam niyo yan, pag bumabiyahe kami, pagka nag-stop over kami sa Malaysia, tas 13 hours or 19 hours yung stopover namin, hindi kami yan uupo sa airport. Ayaw niya yun, guys. Gusto niya mag-stay kami sa hotel kasi gusto niya nga ano, ayaw niya na napapagod. Alam niyo, ayaw niya napapagod ako, napapagod siya, nagkakainitan kami ng ulo. Yung comfort lagi iniisip niya, hindi yung gastos. Ganyan yung asawa ko. Ako naman, guys, willing to sit ako, guys. Alam niyo ba, natutulog ako sa airport. Tapos nung kami lang, guys, ha, nagagalit yan sa akin kasi ano, magsasapin ako dun sa airport. <laughs> Ganun, alam niyo yung normal na Pinay. Sasapin ako sa airport, tapos natutulog ako sa lapag. Ayaw niya yun, guys. So simula nung ano, gumanda-ganda yung sweldo niya, hindi na naulit yun. Hindi niya na ako pinapatulog sa lapag ng airport. Kasi hindi ako sanay, guys, nung makaupo matulog. Gusto ko talaga nakahiga. Kaya yun siguro, kaya ano, <laughs> nag-work hard talaga siya para ano, hindi na namin maranasan yung mga hirap na ganun. Pero so ano, tok tok tok, anti-evil eye lalo sa mga inggitera, sana hindi na maulit. At alam niyo na, kailangan natin mag-ipon na mag-ipon na mag-ipon din, hindi puro biyahe kasi maraming evil eye dyan na nag-aantay na mawalan ka ng pera. <laughs> So dapat hindi ka papayag na ganun, B. At ito nga guys, at 3 p.m. nag-check out kami dun sa maliit na hotel at nandito kami sa Airbnb namin, o, diba? Bongga, bongga ang Airbnb namin, guys. Kasi alam niyo si Adi, pag magta-travel kasama ang pamilya, gusto niya, guys, ano kami, yung paglabas mo ng kwarto, ano, nandun yung pamilya mo. Ayaw namin yung dalawang room, tas magkahiwalay. Tapos, din, alam niyo yun, para kasing out of place, gets niyo ba? Gusto namin yung paglabas, ayan na, chika-chika. Mahilig kasi yan, alam niyo yung mga Indian, guys, mahilig yan sa ano, pag magsasama-sama yung pamilya. Gusto lagi nag-uusap-usap, ganun sila, ganun yung bind nila, close bind sila, guys. So yung pagka natry namin, di ba minsan nag-stay kami sa dalawang rooms, hindi namin gusto. Halos doon din kami matulog sa isang room kasi <laughs> nagchichikahan nga, guys. Katulad niya, nagchichikahan kami palagi.
Alam niyo siguro kaya ako naging close sa pamilya nila. Kasi nga ganun, yung alam niyo yun, very open. Pag magchichikahan sila, sa harap ko din, tingnan niyo guys. Sa harap ko din nagchichikahan sila, ayan. Tas ano din ako, updated, ganyan. Tas after nun, alas 4, alas 5, alas 6. Alas 6 umalis kami guys para pumunta dito sa Platinum Mall. Kasi andito daw yung mga shopping-shopping. Kaya lang guys, sobrang traffic pala sa Bangkok guys. 2 hours, eh ano lang naman yun. 2.6 kilometers sa ano namin, accommodation namin. Sana naglakad na lang kami, no. Pero umulan kasi, kaya hindi kami nakalakad. Pero kung ano, hindi umuulan, kayang-kaya namin lakarin yan. Pare-parehas kami nag-exercise, di ba? Tapos, anong tawag dito? Ayun, nag-ano kami, anong tawag dito, pagdating namin halos sarado na lahat. So, nag-ano lang kami ng skincare, kumain lang. Kumain kami una, guys, kasi ano, yung pagkain namin dun sa accommodation na una, kukonti lang. So, kumain kami ngayon ng ano, maganda-gandang dinner, guys. Pero actually, hindi rin namin nabetan kasi ang konti. Gutom din kami, guys. Kumain kami dito. Tapos, sira diet ko dito, guys. Eh. Kumain kami steak mango. Steak and yung mangga yan. Tapos, ano, kumain kami ng kanin. Tapos, pag uwi namin, nag-order kami ng McDonald's. Sobrang dami, guys. Kasi, <laughs> gutom eh. Tapos, eto, nag-shopping kami ni Mami ng makeup. Actually, ako lang. Ayaw niya bumili, guys. Pinipilit ko nga siya eh, para hindi ako mag-guilty na bumibili ako. Tapos, siya hindi bumibili. <laughs> Pero sabi niya, ayaw niya daw. Ayaw niya. Pinilit ko pa siya. Ayaw din talaga. So, ako na lang namili. Tapos, eto nga, pauwi, nagtuktok na lang kami, guys. Sobrang enjoy. Nung una si Mami, ayaw niya. Kasi mahiyain yan si Mami. Pero sabi ko, push!